Yes, hello po mga ka-farmers. Welcome back dito sa aking munting channel, Bumberong Farmer TV. Medyo matagal po tayo hindi nakapag-upload at for today's video mga ka-farmers, share ko sa inyo yung pag-aabono ko dito sa fruiting stage na natin na sitaw. Ito pong sitaw natin mga ka-farmers ay Galante variety ng East West Seed Company. Ito po ay 49 days na at nakapag third harvest na po ako dito mga ka-farmers. Okay, good morning po. At kung bago lang kayo sa aking munting channel, huwag niyo namang kalimutang mag-like, share, and subscribe na rin po para po updated po kayo sa aking mga future uploads. Ito nga pala mga ka-farmers yung aking tanim na sitaw. Ito po ay 49 days na at nakapag third harvest na po ako. Ayan. At for today's video mga ka-farmers, share ko sa inyo yung pag-abono ko dito. Bali ang pag-abono ko dito mga ka-farmers ay granular na lang po. Yung pong lalagay ko na lang sa puno yung abono, hindi ko na po siya tutunawin o yung i-drenching dahil basa naman yung lupa, tsaka kung makikita nyo makulimlim, tama-tama mag-abono. Medyo mahirap po ngayon magbenta ng sitaw dahil medyo tambak sa pamilihan. Kaya at medyo mahirap po mag-market po ngayon ng sitaw, unlike before na hindi man talaga siya. Medyo madami po ngayon ang supply po ng sitaw. Ito po sitaw ko mga ka-farmers ay Galante po ito ng East West Seed Company. At kung makikita nyo naman, okay naman siya, may mga bunga din. <clears throat> Kaso hindi talaga siya ganun kadami magbunga. Lalo dito sa part po na to na hindi masyado nasisikatan ng araw. Nakapag ano na nga pala dito ako, nakapagpatabas na doon sa kapatid ko sa mga puno. Tapos yung gitna ginaras cutter ko lang. Ayan po.
Itong part na to mga farmers, hindi ko pa to na papatabasan. Kakabalik ko lang nga pala galing duty, off duty po ako ngayon, kaya ako na lang po yung magtatabas. Yan, ganito po yung tsura ng iba. Hindi pa siya masyadong malago. Yan, kung makikita nyo, wala pa siya masyadong sanga. Tsaka maano pa siya, magubat. Yan, kung makikita nyo, magubat pa. Mabilis po magbunga tong galante. Wala pa mong first harvest ko po dito ay 41 days na tayo, no 42 days. Pero hindi pa po ko pambenta yun, kumbaga panggulay mo lamang. Ayan po. Mga farmers, ito nga pala yung gamit ko na abono. Ito ay mix po na 16-20-0 at saka Yara Winner na may ratio po na 1:1. Maganda po ang Yara Winner sa ganitong stage na may mga bunga na dahil meron po itong mataas na potassium. Saglit na mga farmers, umuulan. Okay mga farmers, bigla pong umulan ng malakas. Yan, kita nyo, basa pa yung dahon ng ating mga sitaw. Bigla yung kaulan. Sayang kung naibaba na natin ang abono, eh tunaw na agad. So back tayo dito mga farmers. Ito nga pala ay mixture ng 16-20-0 at saka ng Yara Winner. 1:1 po ang ratio nito. Tapos yung lagay natin mga ka-farmers sa puno ay 10 gramo. 10 gramo po. Yan. Ito po ay tansyado ko na. Pero kung kayo po ay baguhan lang, hindi nyo matansya, pwede po kayong gumamit ng scoop po ng gatas ng mga baby. Yan, 10 grams din po yun. Mga ka-farmers, dahil nga fruiting stage na itong ating sitaw, kaya ang gamit ko na dito ay itong Yara Winner. Pwede rin po kayong gumamit ng Ano po, complete fertilizer mga ka-farmers. At tapos ito naman 1620 mga farmers, ano po ito, maintain ko na po ito. Simula maliit pa lang siya hanggang sa mamatay po yung sitaw natin. Dahil ito pong 1620 mga farmers, ito po ay para sa ugat, tsaka para dire-diretso yung talbos natin sitaw. Ito naman pong complete fertilizer o kaya itong Yara Winner, para naman po ito sa pagbunga ng ating sitaw, para maging maganda, mabigat, tsaka mahaba yung mga bunga niya. Mga farmers, ang interval nga pala nito ng pag-abono ko ay 15 days lang, 15 days po. Supposed to be dapat 10 days. Kaso po ay limited ako sa worker. Kaya ang ginagawa ko na lang, kada off duty ko nag-aabono ako ng sitaw po. Ganito po karami mga farmers, 10 grams. Ang layo nyo sa puno mga farmers ay mga 15 centimeters o kaya 20 centimeters. Yan. Ganyan lang mga farmers. Tapos pagka po hindi po umulan, tutunawin natin ang abono. Mas mainam sana yung drenching kasi yun tunaw agad. Ang problema lang ka-farmers, wala po akong manpower. Mahirap magkuha ng tauhan. Dalawa lang po kami dito ng kapatid ko pong tumatrabaho, kaya mahirap. Pero okay naman po itong practice ko po. Nakaka-harvest naman tayo ng maganda. Ang unang pitas ko nga pala dito mga ka-farmers ay 14 kilos. Tapos yung pangalawang pitas ko mga ka-farmers ay 60 kilos. Tapos yung pangatlo ay 50 kilos. Tapos yung pangapat, hindi ko alam kung mga kailan. Ang tip ko nga lang pala sa inyo mga farmers sa pagtatanim ng sitaw ay wag na wag po nating hahayaan na magkaroon ng uod. Dahil din pong uod ang makapagpabagsak ng harvest po natin. Dahil bulaklak pa lang po ay dinadali na ng uod.
A few moments later.
So ayun mga farmers, tapos na po tayo. Hindi ko lang nakapakita yung whole process dahil alam niyo na naman po yun. 10 grams bawat puno. Tapos ito mga farmers, may natira pong kalahating kilo siguro ito or 3/4. Bali nagamit ko lahat dito na abono mga farmers ay 21 kilos. Ayan, ito po yung pinakadulo kong balag. Hindi pa nga pala ito masyadong bumibigay ng bunga. Yan, yung makikita nyo mga farmers, babago pa lang. Kasi bata pa naman ito sitaw, 49 days pa lang. Tapos by tomorrow mag-harvest po ulit tayo. So hanggang dito na lang po, at kung bago lang kayo sa aking munting channel, huwag niyo naman pong kalimutang paki-like naman po, share and subscribe na rin para po lagi po kayong update sa aking mga future uploads po. Maraming salamat po sa panonood.